Dumaan din pala dito sa bilihan ng ice cream yung bayaw ko para mag-ice cream daw muna kami ng mga bata. Pero ako hindi ako bumili kasi hindi naman ako mahilig sa ice cream kaya sila lang ng mga bata ang nag-ice cream. Sa tapat pala ng binila namin ng ice cream ay nakakita nga ako ng kamag-anak ng dalanghita. Kaya ayan, niyaya ko si Mariam. Ang sabi ko nga kay Mariam ay tumawid kami para bumili ko ng dalanghita. Sa gilid nga na nagtitinda ay meron nga mga kambing na kumakain. Ang lalaki talaga ng mga kambing dito. Kaya pag bumibili ko ng paa ng baka, tinatanong ko muna kung kambing ba o baka kasi nga minsan nagkakatay rin sila ng maliliit na baka, kaya yung paa ng baka minsan maliit, halos kasing laki lang ng paa ng kambing. Ayan na pala yung sinasabi ko sa inyo na kamag-anak nga ng dalanghita. Ang lasa pala niyan ay medyo mapakla. Yan nga ang palaging kinakain ng asawa ko at mga biyanan ko kasi maganda daw yan sa diabetic. Tuwang-tuwa nga ako sa mga kambing na to kasi nga ang lalaki talaga nila. Kaya ayan, nilapitan ko. Ang kinakain pala nila ay mga mansanas yan. Siguro yung mga hindi na nabibiling mansanas, mga nabubulok na. Ayan, pinapakain na lang sa kambing. Sabi ko nga kay Mariam ay lapitan niya yung mga kambing para makita niyo sana kung gaano talaga kalaki yung height niya, di ba? Para i-compare ba natin sa height ni Mariam. Eh kaso si Mariam mukhang natatakot kaya ang sabi niya sa akin, ayoko mama. Inabot na nga lang sa akin dito ni kuya yung binili ko nga sa kanya. Ang presyo pala niyan ay one hundred rupees per kilo, twenty pesos sa Pinas. Palagi nga akong kumakain ng kamag-anak ng dalanghita na to kasi nga sipunin ako, di ba? Kaya kailangan ko ng maasim sa katawan. Minsan nga ito maasim, minsan naman matamis na mapakla, ganun ang lasa niya. Hindi ko to kinakain ng fresh na fresh, kinakain ko to pag medyo panat na. Pagka kasi medyo panat na, ayun, tumatamis-tamis na siya, tapos yung pakla niya medyo nawawala na. Dati may kambing din kami, dalawa lang, si Abo ang nag-aalaga, sa rooftop niya lang inaalagaan. Tapos binibili niya lang ng damo. Kaso napagod, ayun, binenta na lang. <laughs> Babalik na pala kami sa sasakyan at tatawid na nga kami. Dito pala medyo nakakatakot tumawid kasi nga ganyan sila, talagang mabilis minsan, na para bang ayaw kang patawirin, <laughs> ganun. Dito pala sa lugar na asawa ko, dahil probinsya nga ay ayan, halos wala kang makitang naka-helmet dito na nakamotor.